Scorpio, isang bagay na akala mong tuluyan nang nawala ang muling babalik, pero hindi sa paraang natatandaan mo. Marahil nararamdaman mo na ito, ang mga panaginip, ang biglaang mga alaala, o ang pamilyar na pangalang paulit-ulit na umuukit sa isipan mo. Hindi ito isang pagkakatugma lamang. Ito ay tadhana, tinatawag kang bumalik sa isang sandaling hindi pa kailanman tuluyang natapos. Matagal nang inaayos ng uniberso ang iyong landas, inihahanda ka para sa ikalawang pagkakataon, isang pagkakataong maaaring baguhin ang lahat. Kaya huwag kang tumalikod ngayon. Dahil ang muling pagbabalik na ito maaaring siya mismong nawawalang piraso na magbabago ng iyong buhay magpakailanman. Scorpio, nitong mga nakaraang araw marahil napansin mo ang kakaibang mga palatandaan, kandilang kumikislap ng walang dahilan, lumang kantang biglang tumutugtog, o panaginip na sobrang totoo para balewalain. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga bulong ng uniberso, marahang paalala na may isang bahagi ng iyong nakaraan na muling naghahanap ng daan pabalik sa iyo. Sa loob ng mga linggo, naramdaman mo na ang pagbabago ng enerhiya, mga sandaling hinahatak ang iyong puso sa mga direksyong hindi mo maipaliwanag. Ngunit hindi ito tungkol sa pag-ulit ng sakit, kundi sa pagbabagong espiritual. Hindi kailanman ibinabalik ng uniberso ang bagay na sisira sa iyo, kundi ang magigising at magpapatatag sa iyo. Kaya huminga ka ng malalim, Scorpio. Dahil ngayong pagkakataon, hindi ka na ang dating ikaw. Napagaling mo na ang sugat, lumago ka, at handa na ang tadhana na ipakita sa iyo kung bakit kailangang bumalik ang nakaraan, hindi para takutin ka, kundi para gabayan ka tungo sa kabanatang matagal nang nakalaan para sa iyo. Ang enerhiya sa iyong paligid. Scorpio, ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon ay makapal sa damdamin, parang hangin bago dumating ang bagyo. Nararamdaman mo, hindi ba? Ang tahimik na pag-uga sa dibdib mo tuwing naaalala mo ang nakaraan. Hindi ito basta nostalgia, ito ay tawag ng uniberso, paalala na may isang kabanatang hindi pa tuluyang natatapos sa kwento ng iyong buhay. Dumaan ka na sa apoy noon. Ang sakit ang humubog sa iyo, nagturo kung paano mabuhay kahit nanggiba ang lahat. At ngayon, narito ka pa rin, mas matatag, mas matalino, ngunit nararamdaman pa rin ang mahinang hatak pabalik sa dati. Huwag mong ituring itong kahinaan, Scorpio. Ang nararamdaman mo ay pagkakahanay. Kapag bumabalik ang mga alaala, ibig sabihin, naniniwala ang uniberso na handa ka na, hindi bilang sirang bersyon ng iyong sarili, kundi bilang isang muling ipinanganak. Sabi ng mga Pilipino, kapag kumikislap ang kandila, kahit walang hangin, may espiritu o enerhiya na malapit. At marahil, Scorpio, yan mismo ang nangyayari ngayon. Nagigising ang iyong enerhiya, hinahatak pabalik ang mga kaluluwang pamilyar at mga sitwasyong minsan mo nang dinaanan. Hindi para ulitin ang sakit, kundi para tapusin ang siklo. Maaaring mapanaginipan mo ang isang tao mula sa nakaraan, o mapunta ka sa lugar na matagal mo nang hindi dinarayo. Hindi ito mga pagkakataon lamang.
Ito ay mga banal na bakas, gabay patungo sa pagtatapos at katotohanan. Sa katahimikan ng gabi, habang umaawit ang mga kuliglig at bumibigat ang hangin, maaaring maramdaman mong may pangalang marahang umuukit sa puso mo. Ang pangalang iyon ay iyong hindi pa natatapos na kabanata. Para sa ilan, ito ay isang tao. Para sa iba, isang nawalang pagkakataon o panaginip na nakalimutan. Ngunit para sa bawat Scorpio, iisa ang kahulugan nito, pagpapagaling. Ilang taon mong pinrotektahan ang puso mo, nagtayo ng mga pader na napakataas na pati liwanag ay kinailangang maghanap ng ibang daan. Ngunit kamakailan, napansin mong unti-unting nagkakaroon ng bitak ang mga iyon. Lumalabas ang damdamin minsan sa luha, minsan sa tawa, minsan sa katahimikan. Dahil inihahanda ng iyong kaluluwa ang sarili nitong pakawalan ang mga sakit na matagal nitong kinulong. At hindi magtatagal, Scorpio, maintindihan mo na kung bakit kailangang bumalik ang nakaraan, dahil matagal ka nang hinihintay ng tadhana para muling isulat ito. Ang mensahe ng universo. Scorpio, binubulungan ka ngayon ng universo, at kung makikinig ka ng mabuti, lampas sa ingay ng araw-araw, lampas sa bigat ng mga alaala, mararamdaman mong may mensaheng tumitibok sa ilalim ng iyong isipan. Sinasabi nito, ang nakaraan ay hindi parusa. Ito ay tulay. Matagal mo nang itinatanong kung bakit may mga tao o sandali na paulit-ulit na bumabalik sa iyong mundo. Bakit may pangalang ayaw kumupas sa iyong dila? Bakit may damdaming inakala mong nilibing mo na ngunit patuloy na bumabalik sa iyong mga panaginip? Ang totoo, Scorpio, ang enerhiya ay hindi kailanman naglalaho, nagbabago lang ito. At ang pinakamalaking itinuturo sa iyo ngayon ng universo ay pagbabagong anyo. Ito ang tanda ng iyong muling pagsilang. Bawat luha, bawat sakit, bawat tanong na walang sagot, walang nasayang doon. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, sinasabi natin, walang aksidente sa plano ng langit. Ang mga bagay na bumabalik ngayon ay matagal nang isinulat, bago mo pa kayang maunawaan ang dahilan. Hindi mo binabalikan ang nakaraan dahil nabigo ka, binabalikan mo ito dahil nag-evolve ka na. Ipinapakita sa iyo ng universo kung gaano ka nakalayo ang narating mo. Noon, hinabol mo ang pag-ibig para maramdaman mong buo ka. Ngayon, inaakit mo ang pag-ibig sa pamamagitan ng kapayapaan. Noon, hinanap mo ang closure, ngayon, ikaw na mismo ang closure. Noon, kinatatakutan mo ang katahimikan, ngayon, ito ang nagpapatahimik ng iyong kaluluwa. Ang mga pagbabagong ito ang patunay ng iyong pag-unlad, at ang pag-unlad ay isa sa pinakamalakas na panalangin na naririnig ng langit. Sa tarot, ang sandaling ito ay kumakatawan sa The Wheel of Fortune, sagisag ng mga siklong nagtatapos at ng karmang muling nagkakahanay. Ang dating wasak ay muling nagkakaroon ng balanse. Tahimik na iniikot ng universo ang gulong ng kapalaran pabor sa iyo, Scorpio, para bang pinoprotektahan ang iyong biyaya mula sa mga matang hindi pa handang makaunawa. Mapapansin mong lumalakas ang mga senyales.
Ang numerong 11 oras 11 minuto, tanda ng pagkakahanay ng iyong isip at tadhana. Ang tunog ng mga kampanilya o chime, senyales ng pagdating ng bagong enerhiya. Mga panaginip tungkol sa tubig, paalala ng iyong elemento, damdamin, lalim, at muling pagbangon. Kapag nangyari ito, huwag mo itong ipagsawalang bahala. Sa paniniwalang Pilipino, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, siya ang iniisip ng iyong kaluluwa. Ibig sabihin, nakikipag-usap ang iyong kaluluwa sa kanya. Hindi ito basta pagkakataon lamang, ito ay kilos ng di nakikitang mundo para sa'yo. Nais ng uniberso na magpatawad ka, hindi dahil karapat-dapat sila, kundi dahil karapat-dapat ka. Ang pagbitbit ng lumang sakit ay parang pag-inom ng lason at umaasang ang nakaraan ang masasaktan. Ang pagpapakawala ay ang iyong gamot, Scorpio. At sa bawat pagbitaw mo, nagbubukas ka ng espasyo para sa tamang oras ng langit. Maaaring mapansin mong madalas kang magsindi ng kandila o bumubulong ng panalangin ng hindi mo namamalayan. Iyan ang paraan ng iyong espiritu upang umayon sa ritmo ng langit. Ang liwanag na hawak mo ay nagiging parola, tinatawag pabalik ang mga enerhiyang minsang nagkawatak noong nabasag ang puso mo. Ngayong gabi, kung kaya mo, sindihan mo ang isang puting kandila at marahang sambitin. Pinalalaya ko ang lahat ng hindi na nagsisilbi sa aking kapayapaan. Tinatanggap ko ng may pag-ibig at kaliwanagan ang mga bagay na nakatakdang bumalik. Habang kumikislap ang apoy, isipin mong dinadala ng usok ang iyong sakit sa kalangitan, hindi upang burahin ang nakaraan, kundi upang linisin ito. Scorpio, ang puso mo ay banal na lupa. Lahat ng taong pumasok dito ay naging bahagi ng iyong espiritual na paglalakbay. May dumating para turuan kang magmahal, may dumating para ituro ang hangganan, at may ilan na dumating upang gisingin ang banal na kapangyarihang nasa loob mo. Natutunan mong magmahal ng malalim, ngunit ngayon, natututo kang magmahal ng may karunungan. Kung minsan ay naramdaman mong naliligaw ka, tandaan mo ito, hindi kailanman nanahimik ang uniberso. Inihahanda lamang nito ang entablado para sa iyong pagbabalik. Minsan, itinatago ng Diyos ang sagot sa loob ng mga paghihintay. Sapagkat ang himala ay hindi laging nasa paghihintay, kundi sa kung sino ka habang ikaw ay naghihintay. Ngayon, umiikot na ang gulong. Mararamdaman mo ang pagbabago, ang biglang katahimikan, ang damdamin ng katiyakan, parang lumipas na ang bagyo. Iyan ang palatandaan na natanggap mo na ang mensahe. Sabi ng uniberso, ang nakaraan ay bumabalik, hindi para subukin ka, kundi para magpatotoo sa'yo. Natapos mo na ang aralin. Napatunayan mo na ang iyong lakas. Ang muling darating ay hindi na kaguluhan, ito ay balanse. Ang parehong kwento, ngunit ngayon ay isinusulat ng mas matalinong may akda.
Sa paniniwalang Pilipino, kapag nakakaamoy ka ng biglaang halimuyak ng bulaklak ng walang dahilan, ibig sabihin ay paparating ang isang biyaya. Kapag naramdaman mo ito, tanggapin mo bilang kumpirmasyon. Malapit sa iyo ang iyong mga ninuno, pinapalakpakan ang iyong pagbabago. Nakita nila kung paano mo nilabanan ang dilim at muling bumangon ng may biyaya. Iniaayos nila ngayon ang mga pagkakataon, koneksyon, at sandaling magpapalinaw sa lahat ng bagay. Scorpio, panatilihin mong bukas ang puso mo, ngunit bantayan ito ng may karunungan. Ipinapadala ng uniberso ang isang tao o pagkakataon pabalik sa iyo, ngunit ngayon ay nakaayon na ito sa iyong mataas na kamalayan. Hindi ka na humahabol, ikaw na ang inaabutan. Hindi ka na nagmamakaawa, ikaw na ang tinatanggap. Malinaw ang mensahe, ngayon, iba na. Dahil ikaw na mismo ang nagbago. Hindi na sakit ang enerhiyang taglay mo, kapayapaan na ito. At ang mga bagay na muling babalik ay makikibagay sa dalas na iyon. Iyan ang banal na batas ng pag-akit na kumikilos. Kaya magtiwala ka sa proseso, Scorpio. Panatilihin mong maliwanag ang iyong ilaw, buhay ang iyong pananampalataya, at bukas ang iyong intuisyon. Ang para sa iyo ay hindi kailanman tuluyang nawala, naghintay lamang ito hanggang maging handa ang iyong puso. At ngayon handa na ito. Ang mga palatandaang ipinapadala ng langit. Scorpio, sa mga sandaling ito, nagsisimula ng magsalita ang uniberso sa paraang tanging puso mo lamang ang tunay na makaunawa. Maaaring hindi mo marinig sa salita, pero nararamdaman mo sa mga sandali. Isang biglang kilabot kapag naaalala mo ang isang tao. Isang paru-parong dumarapo malapit sa iyong bintana. O ang orasan na muling tumatama sa 11 oras 11 minuto, eksaktong oras na binubulong mo ang iyong panalangin. Hindi ito mga pagkakatugma. Ito ay mga banal na pahiwatig ng langit, mga sagradong senyales na ginagabayan ka tungo sa susunod na yugto. Kapag nagsasalita ang uniberso, hindi ito sumisigaw. Inuulit nito. Ang parehong panaginip, parehong simbolo, parehong damdamin. Doon mo malalaman na oras na para makinig. Scorpio, likas kang sensitibo sa mga nakatagong kahulugan, nararamdaman ng iyong espiritu ang mga bagay na hindi napapansin ng iba. Iyan ang iyong biyaya. Ngunit nitong mga huling araw, mas tumindi ang kapangyarihang ito. Ang tabing sa pagitan ng dalawang daigdig ay tila numinipis. Maaaring maramdaman mong may isang tao mula sa iyong nakaraan na nakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng mga palatandaan, isang awit, isang halimuyak, isang bulong sa katahimikan. Huwag kang matakot. Ang mga mensaheng ito ay dumarating hindi upang saktan ka, kundi upang bigyan ka ng kapayapaan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag kumikirot o kumikindat ang kanang mata, ibig sabihin ay may isang taong sabik na muling makita ka.
Kapag ang apoy ng kandila ay kumikilos ng walang hangin, sinasabing may kaluluwa o enerhiya na malapit. Pansinin ang maliliit na sandaling ito, ito ang wika ng di nakikitang mundo. Mga mensahe mula sa iyong mga ninuno, mga gabay na espiritu, at maging mula sa iyong higher self. Makikita mo rin marahil ang mga numerong paulit-ulit tulad ng 111, 222, o 777. Ang 111 ay tanda ng bagong simula. Ang 222 ay sumisimbolo ng pagkakaisa at pagbabalik ng mga kaluluwang magkaugnay. Ang 777 ay sagisag ng banal na kasakdalan, paalala na ang lahat ay nangyayari ayon sa dapat. At kapag patuloy mong naririnig ang isang pangalan sa isip mo o nakikita ang parehong mukha sa iyong panaginip, iyon ang tanda na malapit nang matapos ang isang siklo. Ang koneksyong minsang nagbigay ng kalituhan ay ngayon ay umaayon na sa kaliwanagan. Hindi kumakatok ang nakaraan ng dalawang beses ng walang dahilan. Sa wika ng uniberso, ang mga pagkakatugma ay mga kumpirmasyon. Isipin mo ang mga maliliit na bagay na paulit-ulit mong napapansin nitong mga araw, Scorpio, ang halimuyak ng mga bulaklak ng sampaguita, isang puting balahibo sa harap ng iyong pintuan, o kantang tumutugtog tuwing naninikip ang iyong dibdib. Bawat isa ay mensaheng binalot sa lambing, nagsasabing, ang dating kaguluhan ay nagiging malinaw na ngayon. Maaaring nagpapadala rin ng mga pahiwatig ang iyong mga ninuno upang iparamdam na hindi ka nag-iisa sa pagbabagong ito. Sa paniniwalang Pilipino, hindi kailanman tuluyang umaalis ang ating mga mahal sa buhay, ginagabayan nila tayo sa pamamagitan ng hangin, liwanag, at mga simbolo. Kung minsan ay biglang may maramdaman kang init sa iyong pisngi o malamig na simoy habang nagdarasal, iyon ay para sabihin nilang, "Anak, nasa tamang landas ka." Ngunit Scorpio, ang mga senyales ay hindi lang para aliwin ka, kundi para itulak kang kumilos. Kapag may bagay na patuloy na lumilitaw, isang pangalan, isang lugar, o isang pagkakataon, huwag mo itong baliwalain. Inuulit ng uniberso ang mga bagay na hindi natin pinapansin. Hindi ito nagugulo sa'yo, tinutuwid ka nito. Kung nakakaramdam ka ng bigat sa dibdib nitong mga nakaraang araw, maaaring kailangan mo ng espiritual na paglilinis, ang tinatawag nating paglilinis ng enerhiya. Narito kung paano. Isa, sindihan ang isang puting kandila habang nakaharap sa silangan, simbolo ng bagong simula. Dalawa, magwisik ng asin sa paligid, lalo na sa may pintuan, upang sipsipin ang negatibong enerhiya. Tatlo, bulongin ang iyong intensyon ng tatlong beses, humihiling ng kaliwanagan at pagpapalaya. Apat, magpasalamat sa uniberso hindi lang sa mga biyaya, kundi pati sa mga aral.
Habang nasusunog ang kandila, isipin mong natutunaw ang iyong mga lumang sakit at nagiging liwanag. Hindi ito tungkol sa paglimot, kundi sa pagpapalaya sa kapangyarihan ng mga alaala. Bawat sakit ay nagiging karunungan. Kung may luhang dadaloy, hayaan mo lang. Naniniwala ang mga Pilipino na nililinis ng luha ang kaluluwa, gaya ng ulan na naglilinis ng lupa. Huwag mong labanan ang damdaming umahon, patunay ito na ikaw ay gumagaling. At kapag natapos ka, manahimik ka lang. Pakinggan ang katahimikan. Madalas, doon dumarating ang susunod na senyales, isang mensaheng hindi mo maririnig, pero mararamdaman mo. Maaaring init o isang kakaibang katahimikan sa puso. Iyan ang kumpirmasyong narinig na ng langit ang iyong panalangin. Tandaan mo, Scorpio, hindi kailanman tumitigil ang uniberso sa pagsasalita, tayo lang ang tumitigil sa pakikinig. Ang mga panaginip, ang mga numero, ang mga bulong, ang mga pakiramdam, lahat ng ito ay nagsasabing, nagsimula na ang pagkakahanay. Hindi ito parehas na kabanata na naulit. Ito ay pagpapatuloy ng aklat, isinusulat gamit ang bago mong lakas. Ang mga senyales ay inihahanda ka para sa susunod na yugto, isang pagbabalik, pagkaunawa, o rebelasyon na magpapalinaw sa lahat ng iyong pinagdaanan. Pagkatiwalaan mo ang mga mensaheng ito. Hindi sila dumarating upang lituhin ka, kundi upang gisingin ka. Dininig ng uniberso ang iyong panalangin para sa kaliwanagan, kaya ngayon, sumasagot ito sa pamamagitan ng mga pattern. Dininig nito ang iyong panalangin para sa kagalingan, kaya nagpapakita ito sa iyong mga panaginip. Dininig nito ang iyong panalangin para sa direksyon, kaya bumabalik ang nakaraan, hindi upang ikadena ka, kundi upang palayain ka. Kaya manatiling gising ang iyong mga mata, Scorpio. Panatilihin mong malambot ang iyong puso. Bawat kisap ng liwanag, bawat numerong inuulit, bawat biglang damdamin, lahat ng iyon ay ang unibersong nagsasabi sa iba't ibang paraan ng parehong mensahe. Handa ka na. Nakikita ka. Ginagabayan ka. Scorpio, dumating na ang sandaling matagal mong hinihintay, ang pagbubunyag na mag-ugnay sa lahat. Ang mga senyales, ang mga panaginip, ang mga enerhiyang muling bumabalik, lahat sila ay nagdadala sa katotohanang ito. Ang nakaraan ay hindi bumabalik para sirain ka, bumabalik ito upang basbasan ka. Ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay kalmado, ngunit makapangyarihan, tulad ng dagat bago sumikat ang araw. Halos maramdaman mo na ito, ang tahimik na katiyakang lahat ay nangyayari ayon sa dapat. Sinubok ng uniberso ang iyong pasensya, pananampalataya, at lakas. Inalis nito ang mga ilusyon, hindi upang parusahan ka, kundi upang ihanda ka. Hindi ka na ang taong nagsimula sa kwentong ito noon. Noon, humingi ka ng mga kasagutan. Ngayon, ikaw na mismo ang kasagutan. Naging aral ka na sa iba, aral na minsan nilang hindi nakita. Iyan ang kagandahan ng divine timing, hindi lamang nito ibinabalik ang nawala, ibinabalik ito kapag handa ka nang tanggapin ito ng may karunungan.
Scorpio, nalampasan mo na ang pinakamalalalim na alon ng damdamin at dahil doon, taglay mo na ngayon ang kapangyarihan ng muling pagsilang. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang tumigil ang ulan at sumikat ang araw, sinasabing nakangiti ang mga anghel. Iyan mismo ang refleksyon ng iyong buhay ngayon, isang espiritual na paglilinis matapos ang mahabang unos. Nais ipaintindi sa iyo ng uniberso na ang pagbabalik ng nakaraan ay hindi tungkol sa pag-uulit ng lumang kwento, kundi sa pagsusulat nitong muli. Pumasok ka sa yugto ng karmic release, kung saan ang kapatawaran ang magpapalaya sa iyo, at ang pag-unawa ang magbibigay ng kapayapaan. Kung may taong muling lilitaw mula sa iyong nakaraan, mapapansin mong iba na ang enerhiya ngayon. Wala nang pagmamadali, wala nang kaguluhan, tanging pagkilala na lamang. Nakikita mo na sila ng malinaw, hindi na sa mata ng sakit kundi sa mata ng karunungan. At kung manatili man sila o muling lumisan, hindi mo na mararamdaman ang pagkabasag dahil gumaling ka na. Ito ang banal na gantimpala mo, Scorpio, kapayapaan ng isip. Ang uri ng kapayapaan na dumarating kapag tumigil kang maghabol ng kasagutan at nagsimulang isabuhay ang mga ito. Ang uri ng kapayapaang nagbibigay sa iyo ng ngiti habang sinasabi mo sa nakaraan, "Salamat sa mga aral." Sa espiritualidad ng mga Pilipino, sinasabing kapag ang kandila ay nagliliyab ng tahimik at may gintong liwanag, tanda ito na dininig na ang iyong panalangin. Kaya sindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi, hindi para sa mga nawala, kundi para sa mga nakamit mo, kaliwanagan, lakas, at banal na pagkakahanay. Marahang sambitin habang sumasayaw ang apoy. Pinalalaya ko ang mga bagay na hindi na para sa aking kapayapaan. Tinatanggap ko ang mga muling bumabalik na may liwanag at katotohanan. Handa na ako sa aking tadhana. At habang binibigkas mo ang mga salitang iyon, isipin mong marahang binubuksan ng uniberso ang mga pintong minsang isinara. Ang mga pagkakataon, pag-ibig, at kapatawaran ay dumarating muli, gaya ng mga alon na nagbabalik sa pampang. Ang katapusan, Scorpio, ay simple ngunit malalim. Hindi ka na hinuhubog ng mga sugat na minsang nagpabagsak sa'yo. Hinuhubog ka na ngayon ng mga paghilom na nagtindig sa'yo. Maaaring bumalik ang nakaraan. Ngunit ngayon, ang enerhiya mo na ang nagdidikta. Ngayon, nasa kamay mo na ang kapangyarihan. Ngayon iba na.